Hi guys. Haba-haba ng bakasyon. In December, tinda ng tinda. Ngayon, bak- balik na naman tayo sa trabaho. Mag pananahi na naman tayo. Ganun lang talaga ang buhay. Kailangan natin magsikap habang malakas pa. Kailangan natin kumita para makaipon. Para pag dumating ang araw, matanda na tayo, kahit pa paano may naipon tayo konti, may maitabi-tabi tayo. Para ano, hindi natin pahirapan yung mga anak natin sa atin pag matanda na tayo. Pag mayroon tayong sarili, sariling ano, mayroon tayong sariling ipon. Kasi mahirap pag ano eh, pag matanda na tayo, wala ka ring ipon, paano pag nagkasakit ka na? Kawawa yung anak mo. Paano kung ang anak mo mahirap din? Mas lalong naging kawawa ang buhay. Kaya mas maganda yung may sarili kang ipon. May ilalaan ka para sa sarili. Para kung sino man yung mag-aalaga sa'yo pagdating ng araw, alalay lang kasi may sarili kang pera. May sarili kang ipon, may sarili kang napundar. Mayroong magagamit para sa iyong pagtanda. Kaya ako naisip ko na yun eh. Kaya habang kaya pa, sige, trabaho lang ng trabaho. Kaya guys, huwag natin ugaliing maging tamad. Kailangan natin maging masipag. Kasi ang swerte, hindi nakasalalay sa kung ano-ano mang ilalagay mo sa bahay mo o ano-ano nang itapal mo dun sa bahay mo para swertehin ka. Depende yon sa sarili mong sipag, sarili mong pagsisikap. Kahit maliit, kahit maliit lang yung kinikita, at least kumikita ka, okay lang yun.
Diba mga idol? Happy New Year mga idol! Sa mga kapwa kong ano dyan, masisipag. Maraming salamat pala mga idol sa mga masugid kong nagsusuporta dyan. God bless sa inyong lahat. Sana dumating ang panahon na ano, pagpalain ako ng pagbablog ko na sana kahit papaano kumita rin. Kung sino yung mga palaging nandyan, ibabalik ko rin yung blessing sa inyo mga idol kahit paunti-unti. Kahit kaunti lang, mag- magsishare ako sa inyo. Pag dumating ang panahon na kumikita na rin ako kahit papaano sa palagi niyong pagsusuporta. Pero ngayon, magsisimula pa lang tayo mga idol. Sana tulungan niyo ako.